Galing Caloocan papunta rito sa Taguig, meron na akong 400 pesos. O, 700 pesos, 5 oras lang. Minimum ka na par, above minimum na to par. O, di ba? Kaysa tatambay-tambay ka sa bahay, wala kang kikitain ron. Okay. Good morning everyone. So ito na yung magiging content natin ngayon. Dahil halos 40 days na yata ako hindi nag-upload. Ngayon maglalamove tayo par. Babiyahe tayo. Bali time check 12:49. Ano ngayon, 27, December 27. So tatry natin kung maganda ba booking. Okay. Siyempre bago tayo sumabak sa ganto, kailangan kondisyon na yung motor par. So bago yung gulong ko par. Yun oh. <laughs> Napakalaki pang bardagulan niya par. Oh, di ba? Bistire. Baka naman. So okay, so try natin kung magkano ang kikitain natin rito. So tanghali na ako bumiyahe. So alright, first booking. Hahanap tayo ng first booking. So trip ko, ang trip ko kasi pang malayuan. <laughs> So okay. So kukuha tayo ng first booking. Caloocan, layo na ito ah. South, layo par. So mamimili muna tayo. Caloocan drop off. Grace Park. So pwede na to. Shit, Taguig. Taguig pala to par. Sana makuha ko. Okay, nakuha ko na par. So try natin tawagan muna. First booking, Pamakati, Grace Park. Ayaw pa makontak ko. So ang rate niya ay 150. Ano kaya to? Sa may laundry shop. Laundry shop to oh. 1.10th Avenue lang ha, Baltasar. So pag mga ganito, kailangan natin tawagan muna para sure tayo kung ano yung items. So habang tinatawagan natin, tara. Punta na natin. Hello po. Hello ma'am. Ma'am, lalamove po. Tatanong ko lang po kung ano po yung items nyo ma'am. Tatanong ko lang po kung ano po yung items nyo. Lalamove po. Sige po ma'am. Papunta na ako ma'am. Sige po. Sige po. Thank you po.
So, alright. <laughs> Nag-thank you pa siya kaso napatay ko na. So, first booking! Vape lang daw to. So, let's go. Sa may Baltasar. Okay. So, 150 pesos. First booking. Mag double booking tayo ngayon. Okay. So, pa-pick up muna tayo. Mamaya babalikan ko kayo pag nasa pick up na tayo. Bali, nasa 1.3 km Baltasar. Alright. So, nandito pa ako sa Old City Hall, Caloocan. Sheesh! Okay. Nandito na ako sa pick up point. So, saan kaya rito? Kaya kasi makontak eh. Yung pin location niya, laundry shop. Walang laundry shop rito par. Barber shop meron. Teka, teka. No, ito, laundry shop. So, alright. <sighs> Tagal ni ate par. Paano tayo makakarami na ito? Okay. Okay, sir. Doon na pa. Sige, sir. Thank you. Sige po. Sige, boss. Grabe, no? Pinicturan na ako dalawang beses, ah. Pati plaka. Okay lang yan. Required naman yun, eh. Okay. So, ganun lang, no? Picturean nyo lang yung ano, items. Tapos na. Magpicturan tayo, par. Next time, pipicturan ko rin yung pipick upan ko. Hello po. Sir, lalamove po, sir. Sir, tanong ko lang kung ano item, sir. Okay, sir. Papunta na ako, sir. Thank you, sir. Sige pa. Okay. Dalawang rugby. Ay, tatlong rugby na lata. So, papuntang, ano to? Papuntang Taguig. So, dalawa ng pangalawang booking ko na to. So, ang presyo nito nasa, ano, 250. 250 pesos. So, let's go.
So, 200, 250. So, pangalawang booking ko na to, parehong papuntang isa, Taguig. Makati, tapos naging Taguig. Alright, dito na tayo sa pangalawang pick up point. Double booking. So, ito. Dito pala. So, okay. So, tinan mo yung ano niya. 259. So, rugby. Okay, maliit lang par. So, okay. Boss, lalamove. Ito yata, ito. Oh, okay, magaang lang ito. Okay, magaang lang par.
Mamamas ko ako.
Namamas ko daw.
Boss! Mamasko.
Yan po. Thank you, sir. Doon na po bayad, sir. Opo. Thank you, sir. So, let's go. 259. Tapos yung isa ko ay 150. Teka lang, teka lang. Kailangan natin picturean par. So, required to, ha? Kailangan pipicturean nyo muna. So, okay. Good shit. Okay. So, pwede ka naman siguro, pwede pa siguro akong magtatlong booking. Kaso, wag na. Putik, baka yumaman tayo bigla. Pwede na yung dalawa. Okay. Siyempre, uunahin natin yung una nating nakuha. Unang booking. So, susunod natin itong rugby. Ito. Pareho lang namang Taguig to. Kaso, itong isa, itong 150, malapit lang. Tarantado, padadaanin ako Quezon City. EDSA. Putik, paikot-ikutin mo pa ako. Oh. Tuturuan kita ng daan ways. Yung pinakamabilis, ha? So, let's go. Babalikan ko kayo pag nandun na ako sa drop off. Okay. Babu! First drop off. Okay, first drop off to par. Mabolo Street. So, nandito na ako eh. Okay, dito. 508. Boss, saan po yung 508? 508. Ah, dito. Thank you, sir. Ayun.
Oh, ito. Okay, ano? Kay Shinkoy. <clears throat> Okay. Thank you, sir. 508, alright. Dito pala. So, first drop off ko par, 150. Right. So, dito na tayo sa pangalawang drop off. Itong Taguig. So, mula rito ay medyo malayo pa to par. So, pupunta na tayo sa pangalawang drop off natin par. So, okay. Balikan ko kayo. Balikan ko kayo mamaya par. Pag nasa pangalawang drop off na tayo. Alright, let's go! City of Taguig. So, nandito na ako pare koy. So, nakalagay rito 530 meters na lang. So, malapit na. Ito yung lugar na grabe ang traffic. Walang pinipiling araw to. Kahit mag-holiday pa. Ang hindi lang na, isang beses hindi nag-traffic rito. Lockdown. So, malapit na ako. So, 430 meters to C5 Road. Okay, nandito na tayo pare ko. <clears throat> Pangalan niyo dito, sir?
Mark. Kaya ano yan? Kay ate po yan.
Maggie. Okay. Drop off na. So, kuha tayo ng booking pabalik. Lo, may utang na ako dos, oh. Wala na akong top up, par. <laughs> Mamaya magta-top up tayo. So, one way lang, no? Galing Caloocan, papunta rito sa Taguig. Meron na akong 400 pesos. O, di ba? 400 pesos kaysa naman tatambay-tambay ka sa bahay. Wala kang kikitain, par. O, ito. O, isang biyahe lang. O, meron ka ng 400 pesos. So, hanap muna tayo ng ano, top up. Magta-top up tayo. Dali. Okay. Nakakuha na ako, pare koy. Papuntang Malabon sa may dagat-dagatan. So, tawagan natin.
Hello po. Hello ma'am, Lalamove po. Ma'am, tatanong ko lang po kung ano pong items nyo, ma'am. Ah, sige po ma'am, pa-pick up na po ako. Thank you po. Thank you po. Thank you po. So, gatas. Gatas lang daw. Gatas ng bata ata to. So, let's go. Mula rito sa pinagpwestuhan ko, 2 kilometro lang. So, ay, nagbago. Naging 1.3 kilometer lang. Pangatlong booking. Let's get it on. Okay, andito na tayo par. Andito na. Hello po. Ma'am, nandito na po ako, ma'am. Okay po. Thank you, ma'am. Thank you po. Hanap tayo ng booking. Habang wala pa si ate, hanap tayo ng booking. Saan ba siya nakatira? Ang tagal naman bumaba. Ano ba, ate? Saan po kayo nakatira, ate? Ang drop off niya, dagat-dagatan. Lapu-lapu, ha? Dagat-dagatan, Caloocan. Pero dito, Malabon. Pero nakalagay rito sa address niya, sa may dagat-dagatan, Caloocan. Pero Malabon. Kuha pa tayo isa. Pag mga ganito, kailangan kukuha kayo ng booking, isang way lang. Halimbawa, saan ba kayo dumadaan? Ba, dumadaan kayo ng Caloocan, papuntang Malabon, o dadaan kayo ng Makati, pa Malabon, o ganun. Isang way lang. Kaya ito. Ay, ito pala. Gatas nga, no? Okay. Pa-Caloocan, ma'am.
Tawag ka na lang kuya pag andun ka na daw sa car wash.
Sige po. May lapu-lapu. Okay.
Okay na yan.
Thank you po. Doon na po ng bayad, ma'am. Apa. Picture muna, par. Okay.
Hindi kasi kayo nagbabra, kaya nagtatakip kayo ng dibdib. Kayo, pag pinipick up kayo, di kayo nagbabra. <laughs> So, okay. Tapos, kuha tayo ng isa pa. Iwan tayo ng ID par. License, license. Dahil subdivision to, kailangan natin mag-iwan. Hindi pala iniiwan. Ini-scan lang, pinipicturan lang par. Okay, let's go. Let's go sa pick up point. Mga yayamanin yung nakatira rito para. Alright, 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 alright. Ayos, oh, ang ganda ng mga building rito par. Condo. Condo ba to? Lagi ako nakapasok rito eh. Sino kaya yung nakatira ritong big time, no? Pick up, sir!
Doon lang yung motor.
Hadit.
Pag nasa Blue Tent na, lakad lang.
Okay pa. Iwan daw yung motor. Iwan yung motor, tas lakad na lang daw. Pababa na daw siya. Maple. Maple, Maple Place. Pero ang basa siguro niyan, Maple. Kasi social yung mga tao rito eh. Okay. Cut ko muna yung video par. Sa Maple na tayo. Ay. Kay Ma'am Joyce po. Apo.
Kuya, kasya? Hindi mababasa?
Hindi po. May ano po.
Kasya, thank you.
Opo.
Kuya, 350 to.
Ay, thank you po, ma'am.
Kuya, kaya-kaya before 5?
Ngayon na po, opo.
Hindi, kaya before 5, no? Sampalok lang naman, no?
Wait lang, titignan ko sa Waze, ma'am. 59 minutes lang.
Ah, so kaya.
Kaya po. Ah, sige po. Thank you po. Ang bait ni ma'am. Ang bait, no? Ang bait ni ma'am, pre. Oh, binigyan ako 350. Pero yung rate, ano yung ano lang niya, 299. So may tip ako na 50 pesos.
Okay. Dali! 350 in the house, yo! Binigyan ako ng 350 par. So, pag mga ganitong client, kailangan mong bilisan. Kung baga, doon agad, pick up, deliver agad. Kaya okay. So, di ba? May tip ako ng 50 pesos. Malaking bagay na yun, pre. Saan ka maghahanap ng ganun, pre? Turn left. Dito tayo, par. Okay, par. Naka-record ba ako? Baka panay salita ako. Naka-record naman. So, okay, par. Medyo malayo-layo to, par. Baka hindi na ako babiyahin ito pagka-drop off ko. Paldo na ako neto, par. Di ba? Huwag sagarin ng katawan. Pare! Huwag sagarin ng katawan, baka madali tayo, par. Okay, babalikan ko kayo kapag nasa Sampaloc, Maynila na tayo. Eh, ang sarap i-banking yung bago kong gulong. Eh, bago gulong ko, par. Kahit babiyahe pa ako na malayo, par, bago gulong ko, par. Okay, let's get around. Balikan ko kayo kapag nasa Sampaloc, Maynila na ako. Okay, babus! So, alright, andito na tayo sa Sampaloc, Maynila. Kulo. Tawagan natin. Hello, ma'am. Lalamove po, ma'am. Ma'am, nandito na po ako, ma'am. Dito po sa 1025 Sampaloc, Maynila. Galing po itong Taguig, ma'am. Black na gate. Ah, okay pa. Sige pa. Thank you po, ma'am. Thank you po. Ma'am Lisa po. Sige po. Ito po. Cash collect. So, ito yung 350, no? Yung binigyan ako ng 350, par. Di ba? Ang sarap. No, Malabon tayo, par. Caloocan na tayo. So, bali. Blumentritt tayo daan. Tagal ni Waze. Tagal magano ng Waze, oh. Nandito na ako, pre. So, oras ay 4:45. Nasa may car wash daw, eh. Ito. Okay.
60. Okay po.
Okay na, no?
Hindi pa po. Hindi pa. Bayad.
Magkano?
169.
Ah!
Opo. Shipping. <laughs> Thank you po. Apo. So, arrive. So, income natin. So, 700 par. Ano par? Gay. Ano par, oh? So, bumiyahe ako ng alauna. So, anong oras na ngayon? 4:50 na. Okay, naka 700 tayo par. Oh, 700 pesos, 5 oras lang. Minimum ka na par, above minimum na to par. Oh, di ba? Kaysa tatambay-tambay ka sa bahay, wala kang kikitain ron. No? Oh, ito. Oh, may 700 ka na. May 700 ka, halos 4 hours lang. So, palagay natin na 5 oras na. O, 700, 5 oras. Oh. Ayaw mo pa. So, bali ang nangyari, 750 kasi binigyan tayo ng tip. Ayaw mo pa, 700 par. O, kumita ka ng 700. O, 5 oras lang. Di ba? O, kung nasa bahay ka, hindi ka kikita. Kung nasa bahay ka par, hindi ka kikita ng 700. Baka gagastos ka ng 700. O, di ba? So, kita mo yung gas ko. Ang nabawas lang, nagpagas ako ng 100 pesos. 100 pesos lang ginas ko. So, kita mo naman yung gas ko. Bali, isang bar lang. Isang bar lang nawala. One bar lang. So, alright par, hanggang dito na lang tayo, no? Apat na booking lang ako. Pero naka 701 na tayo. Bali, may tip ako ng 50 pesos, 751. So, di ba? Hanggang dito na lang, Tropa Pix. Peace out.